Isa, bakit laging nawawala ang medyas? Ganito dapat ang pagtiklop ng medyas, parang nasayang ang kalahati ng buhay ko. Dalawa, tiklupin ang mga printed t-shirts ng ganito para mas madali silang mahanap. Tatlo, tiklupin ang short sleeve shirt sa paraang ito, tiklupin ang laylayan pataas, tapos tiklupin ulit pababa. Simple at hindi nagkakaroon ng gusot. Apat, paano tiklupin ang sweatshirts? Lima, paano tiklupin ang hoodies? Anim, tiklupin ang jeans nang walang gusot at hindi mawawala ang porma. Pito, tiklupin ang pajamas bilang isang kompletong set, ganito ang paraan. Walo, tiklupin ang sweater sa paraang ito para maayos at organisado. Siyam, pagtiklop ng coats ng madali, tingnan kung gaano